Good evening, good evening mga idol! Ito na naman si Cloud Vlog umaratsada sa gabing ito mga idol! Yan nga mga idol, ginabi na tayo at meron pa tayong tinapos na kailangan ng tapusing trabaho mga idol. Mga report na kailangan natin may submit ka agad talaga naman Cloud Vlog, overtime. <laughs> Mga idol, so wakas mga uwi na rin si Cloud Vlog, ang inyong lingkod mga idol. <laughs> At ito, tinatahak na naman natin ang daan. Sana ay hindi traffic tayo, hindi tayo matraffic, no? Dahil gusto ko na rin talaga magpahinga. At mahaba-haba ang ating uh, pinamalagi sa ating uh, pinapasukang trabaho mga idol. Kaya naman, hinihila na talaga ako ng higaan, my God. Dahil uh, tayo ay, yun nga, nag-overtime ng uh, ilang oras. <laughs> Kaya naman ay good luck na lang sa atin na sana at may pauwi, makauwi tayo ng ligtas talaga naman. So yun nga mga idol, bagamat man ay tayo'y nananamlay <laughs> dahil sa pagod, okay lang dahil uh, ginagawa naman natin to eh dahil sa ating ngayon nga ay para sa ating pamilya, para meron tayong uh, yun nga, may bigay o may bili ng kanilang pangangailangan sa pangaraw-araw mga idol. Kaya sipag lang. <laughs> Kaya mga idol, nagagawa pa natin mag-joke-joke kahit pa paano, no? <laughs> Kahit pagod tayo talaga naman, Cloud Vlog, happy lang tayo kahit pa paano, no? Nakasurvive tayo sa ilang oras na pagtatrabaho na nakayanan natin. <laughs> Nakayanan natin yung uh, yung talaga bigat ng trabaho sa bawat oras na nagdaan sa ating buhay mga idol. Kaya naman mga idol, and good luck sa inyo at good luck sa ating lahat mga idol. Ingat kayo at mag-ingat din sila sa inyo. <laughs> Thank you mga idol and good night.